Ano-anong katutubong karunungan ang matutuklasan natin sa ating mga wika?
Isang patuloy na lumalagong daigdig ng katutubong karunungan ang nasa ating diksyonaryo. Nanggagaling ang mga katutubong kaalaman na ito sa mga katutubo nating kapatid. Kabilang sila, pati na rin tayo, sa mga etnolinguistikong pangkat na Pilipino na may isang daan at tatlumput limang katutubong wika. Isipin ninyo ang karunungang nakapaloob sa mga wikang iyon na nailalahok natin sa Filipino. Halimbawa, ano kaya ang matutuklasan natin sa sinaunang paglinang ng ating mga ninuno sa ginto sa salitang bulawan sa Bicol, Hiligaynon, Cebuano at Tagalog? Ano ang itinuturo sa atin ng pagpag ng mga Ifugao hinggil sa kanilang agrikultura at sining? Nais mo pa bang malaman kung paano nagiging pagtanggap sa panauhin ang sayaw na pangalay ng mga Tausug? Ilan lamang ito sa mga katutubong karunungan na nagpapayaman sa ating wikang Filipino na sa katunayan ay nakapasok na sa ating diksyonaryo at patuloy pa nating ilalahok ang mga karunungang ito.
Sa madaling sabi, gamitin ang Dixie.